So, uh, ito yung grupo na talagang dinaanan talaga yung hirap for fourteen hours. fourteen hours.
So you, you, you decided to take the order to investigate, to accept.
Dali lang. <laughs> Naalala ko yung mga tao ko. Every time. After three days, nagpaiwan kami doon ni Ed Ingking. Sabi ko, sir, maiwan na ako rito dahil ayusin pa sir namin yung mga patay at yung investigation. Maya-maya sabi ni Ed sa akin, Mista, hindi na ako. Mista is a classmate sa P M A. Sabi niya, Mista, I would like to resign as head of B O I. Bakit? May biases ako. So, sabi ko, Mista, hindi ako makapag-decide. Sabi mo yan kay General Espina. Kami yung nagdala ng mga S A F forty-four sa, sa C one thirty. Kaming dalawa nagdala nun.
Na mga pulis ara minato. Oy, rompon tani utak kina. Hmm, kataw do kataw na ni. Ah, tayo kataw. Pat kataw. Ah. Lima kataw ini, mga kapgo ini ang guna.
Mabigat.
Ah, kapgo ini si Guwapo.
Ah, lalo na sa akin, mabigat sa akin because these were my men.
You were sad.
You know? And besides, if you remember, there was a group there, the elite of the elite. Sila yung talagang pumasok doon sa enclave ni Kuan, ni, ni Marwan. Sila talaga yon. And it's a very special group. Even the Armed Forces of the Philippines, they look up to this group. Uh, these were uh, discreetly trained by the U S Navy SEALs. No? The reason why I'm very much attached to this group is because I'm, I was the founder of this Seaborne when I was in the S A F. So, ito yung grupo na magmula pa ng four o'clock na umaga, engkwentro na sila. If you watch Survivor, Wahlberg, you know, Mark Wahlberg, every maneuver nila may tinatamaan, may tutumba, may that's precisely what, what happened to them.
Ah. Lima kataw ini, mga kapgo ini ang guna. Ah, kapgo ini si Guwapo. Wah, tagapyaw na ini mga tatigi.
Isa-isa silang namamatay, isa-isa silang sugatan. But one thing about this group is just, just so highly trained that they fought it out. In fact, when I was talking during my investigation, when I was talking to the to the battalion commanders ng, kwan, ng M I L F, sabi nila, General, merong isang grupo na pinagtulungan na namin. Sabi niya, alam mo, ito naubos namin itong grupo na to, and he was referring to the fifty-fifth. Pero ito, pinagtulungan namin, lahat kami. Pinaligiran namin sila. Ang daming tinamaan sa amin, hindi namin sila nalapitan. And this, hindi ko lang sinabi sa kanya, yan ang Seaborne. That's my team. So, uh, ito yung grupo na talagang dinaanan talaga yung hirap for fourteen hours. fourteen hours.
So you, you, you decided to take the order to investigate, to accept.
Dali lang. <laughs> Naalala ko yung mga tao ko. Every time. Dala namin yung mga S A F forty-four, pagdating namin sa Manila, the following day, necrological sa Bicutan, dumating si Presidente, tinawag ako ni Secretary ni, ni General Espina, sabi niya, "Benji, we're being criticized na bi- magiging bias yung B O I. By the way, sabi niya sa akin, tinanggap ko yung resignation ni Ed Ingking. So, sino bang kwan natin para ma-establish natin yung credibility? Sabi ko, "Sir, bakit di natin kunin yung retired Chief Justice ng Supreme Court? I have two candidates, si Chief Justice Davide or we get Chief Justice Panganiban." So, tinanong niya sa akin, sino sa kanilang dalawa na i-recommenda mo? Sabi ko, Chief Justice Panganiban, pwede kong tawagan kagad. Sige, sige, sabi. After nung necro, sabi niya, "Benji, sumunod ka, pinapatawag ako ni Presidente at ni Secretary uh, ni S I L G." Punta kami sa kumbento. Pagdating doon sa kumbento, sabi niya, "Maiwan ka muna. Uh, ako lang daw ang papasok." So, pumasok sila. After thirty minutes, lumabas siya. Naninigarilyo na siya noon. Ay, kwan, sabi niya, "Benji, sumunod ka sa akin." Punta kami doon sa kitchen ng kumbento. Hindi pa niya ako kinausap. Sabi ko, "Sir, ano nangyari?" Hindi pa niya. Kumuha siya ng sinde. Sigar-sigarilyo pa siya doon. "Ano sir, tatawagan ko na si General, si, ay, si C J Panganiban." Sabi niya, "Wag na." "Bakit, sir?" Uh, wag na raw, tayo-tayo na lang daw." Sabi ko, "Bakit tayo-tayo na lang daw? Bakit may daw, sir?" Sabi ko, tayo-tayo na lang daw. "So, sino sir ang mag-head ng, kwan, ng B O I?" "Ikaw." Sabi niya sa akin. Sabi ko, "Sir, sige sir, walang problema sa akin. Sir, can I have about six months to finish the investigation?" "Hindi pwede, Benji.
One month lang. Doon na ako, nag-isip na ako. One month, tapos may daw. Sabi ko, may itinatago dito. May, may, may controversial issue doon. So when I started my investigation, habang kinakausap ko na, meron akong idea what's, what, what happened. Nung malapit na namin matapos, maya-maya, nandyan na uli sila, tatanungin kung ano yung initial na findings mo, when in fact, you were promised na you will be independent, di sila makikialam, pero gusto na nila malaman kung ano ba yung takbo ng investigation mo. Pag nalaman nila na medyo uh, nararamdaman nila na ilalabas mo yung katotohanan, yan na naman yung pressure sa kanila. Until nung natapos na namin yung investigation, biglang ayaw na naman papirmahin sa akin, sa amin. Kaya sabi ko nga sa kanila, sabi ko kay General Espina, Sir, uh, sir, kung hindi namin pipirmahan ito, masasakit yung ulo nyo. Bakit naman? Sabi niya, sir, kasi pag binago natin to, hindi na sir namin pipirmahan at magre-resign na sir kami sa serbisyo. Pinapirma sa akin. Sabi niya, report ka, Benji, four o'clock, kita tayo lahat. Pagdating ko dun sa opisina ni General uh, Espina, nandun na lahat yung uh, members ng command group. At ibang general, pinapresent sa akin yung findings. It's all statement of facts. Nothing about liabilities, nothing. It's purely statement of fact. Fact-finding yun. Hanggang gusto nilang tanggalin yung one, two, three of the uh, twenty-two findings. Gusto nilang tanggalin yung one, two, three. It refers to the president. Nung two hours na, talagang pagod na rin ako dahil paikot-ikot yung argument eh. So I said, uh, sir, pwede bang magsalita lang, maski na isang minuto lang? Sabi ko, sino ba sir ang, kanino ba magagalit si Presidente kung ilalabas namin ito? Sino ba sir ang mawawalan ng ambisyon at career dito kung ilalabas namin ito? Kami naman sir ang mag-explain eh. Hindi naman sir kayo eh. Kami rin ang tatamaan eh. Sabi ko, pati ba naman kredibilidad at integridad eh kukunin niyo pa sa amin? Wala na, hindi, wala na nakaimik doon. Tumahimik na lahat. Tapos gumano na sa akin si General Espina. Gumano na sa akin. Tapos gumano na siya sa akin. Yung ibang general naman, gumano sa akin. Tapos na yung argument. Natapos na. So, that ended yung story ng Mamasapano.